Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Aries ngayong araw ay puno ng lakas ng loob at determinasyon. Kapag may naisip gawin, agad itong isinasakatuparan, hindi natatakot sa pagsubok. Mabilis kumilos at minsan ay nagiging padalos-dalos, pero hindi maipagkakaila ang pagiging totoo sa intensyon. Sa trabaho, gusto ng kilos kaysa salita, mas gusto ang resulta kaysa drama. Sa tahanan, may pagkaprangka ngunit hindi nagkukulang sa pag-aaruga. May puso para sa mga mahal sa buhay, kahit minsan ay hindi ito naipapakita sa salita. Sa pera, mabilis maglabas pero may galing din sa paghahanap nito. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Taurus ngayong araw ay kalmado, matatag, at hindi madaling magpabago ng desisyon. Maingat sa bawat galaw, lalo na pagdating sa usaping pera, mas gusto nito ang sigurado kaysa sugal. Sa tahanan ay tahimik ngunit mapagmahal, mas gusto ang gawa kaysa salita. May likas na sipag at hindi tumitigil hangga't hindi natatapos ang gawain. Sa pakikitungo sa iba, ayaw sa gulo, pero kapag nasagad, matindi ang balik. Masikap mag-ipon at madiskarte sa pangkabuhayan. May simpleng saya sa pagiging tahimik pero panatag ang loob. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Gemini ngayong araw ay palabiro, mabilis magbago ng tono, ngunit may matalas na isipan. Magaling makibagay sa iba, pero may panahong bigla ring tatahimik at lilimitahan ang sarili. Sa trabaho, mabilis matuto at maraming gustong gawin kaya kailangang ituon ang focus upang matapos ang nasimulan. Sa tahanan, masayahin ngunit may tendensyang maging moody. Sa pera, magaling dumiskarte pero mabilis ding gumastos, lalo na para sa kaginhawahan. Ngayong araw, mahalagang bantayan ang pakikipag-usap upang makaiwas sa hindi pagkakaunawaan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Cancer ngayong araw ay sensitibo sa damdamin ng iba at may bukas na puso para sa pamilya. Tahimik ngunit laging alerto, lalo na kung tungkol sa kaligtasan at kapakanan ng mga mahal sa buhay. Sa tahanan ay likas ang pagiging maalaga, ang simpleng hapunan ay nagiging espesyal kapag siya ang naghanda. Sa trabaho, tinitiyak ang kalidad ng ginagawa, hindi nagpapabaya kahit sa maliliit na detalye. Maingat din sa pera, may pagtatabi lagi para sa mga kailangan ng pamilya. Mahalaga sa kanya ang emosyonal na koneksyon, kaya't iwasan ang mga pananalitang makakasugat sa damdamin. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Leo ngayong araw ay puno ng sigla at liderato. Nagniningning sa presensya, gustong-gusto ng pagkilala pero hindi ito ipinipilit, ginagawa sa gawa, hindi salita. Sa trabaho ay desidido, may plano, at gustong makita ang mabilis na resulta. Sa tahanan ay nagbibigay ng aliw, ngunit may moments na nais mapag-isa at mag-isip ng seryoso. Marunong magbigay ngunit marunong ding humawak ng limitasyon. Sa pera, mapagbigay ngunit may disiplina, lalo kung ang layunin ay ikabubuti ng pamilya. Gusto ng kasiyahan pero alam kung kailan magtitipid. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Virgo ngayong araw ay praktikal, organisado, at laging nakapokus sa detalye. Hindi mapakali kapag may mali sa paligid, kaya't lagi itong nag-aayos, naglilinis, o nagre-repaso. Sa trabaho ay may dedikasyon, hindi tinatamad, at palaging iniisip ang mas magandang paraan ng paggawa. Sa tahanan, tahimik ngunit mapagmasid, mas gusto ang kaayusan kaysa kalituhan. Sa pera, mapanuri at hindi basta bumibili kung walang silbi. Gusto ng tahimik at maayos na paligid upang makapag-isip ng malinaw. May kabaitan sa puso pero hindi agad-agad bumibigay ng tiwala. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat.
Libra. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ngayong araw ay may dalang balanse ngunit may lalim ang pakiramdam. Tahimik ngunit mapanlikha, hindi nagpapakita ng galit ngunit ramdam kung kailan may hindi tama. May pagka-sensitive sa paligid at madaling makaamoy ng kasinungalingan. Ayaw ng kaguluhan kaya't umiwas ka sa banggaan. Sa trabaho, gusto mong lahat ay maayos, pero kapag may nakita kang hindi pantay, hindi ka tatahimik. Sa pamilya, hindi mo man laging ipakita, pero ikaw ang laging sumusalo ng bigat ng sitwasyon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Scorpio. Sa galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay lalong lumalalim sa damdamin at intensyon. Hindi ka nagpapadala sa salita, gusto mo ay totoo at konkreto. Kapag nangako ka, buong-buo mong tinutupad. Pero kapag sinaktan ka, mahirap ibalik ang tiwala. Ngayong araw, ang instinct mo ay mas matalas, ramdam mo kung sino ang tunay at sino ang may iniisip na hindi maganda. Sa trabaho, persigido at seryoso, sa pamilya, handang magsakripisyo kahit walang kapalit. Kapag nainis o nagselos, mas pinipili mong tumahimik pero may iniisip ka na hakbang. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Sagittarius ay mapagmasid at palaban ngayong araw. Ayaw mo nang iniipit o pinipilit, kaya't gusto mo ay may kalayaan sa kilos at desisyon. Kapag nagtatrabaho, gusto mong ikaw ang may control sa galaw mo. Masaya ka kapag may bago kang natututunan o bagong ginagawa. May lamang ka sa pamilya, pero ayaw mo ng mga usapan na paulit-ulit o drama. Ngayong araw, pwedeng may biglang biyahe o planong pag-iba ng direksyon, at handa ka doon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Capricorn ay seryoso at praktikal sa araw na ito. Walang lugar ang sayang, bawat oras ay para sa layunin. Hindi ka makakanti kung alam mong ginagawa mo ang tama. Sa trabaho, desidido kang matapos kahit mahirap, sa tahanan, tahimik ngunit responsable. Hindi mo kailangan ng papuri, basta alam mong may naabot ka. May pagkastrikto ka ngayon, lalo na sa gastos at sa mga bagay na pwedeng magdulot ng abala sa darating na araw.
At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Aquarius. Sa galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay malikhain at kakaiba ang atake sa araw na ito. Marami kang naiisip na bagong paraan para mas mapagaan ang gawain o makapagbigay ng tulong sa iba. Ngunit huwag mong kalimutang hindi lahat ay maiintindihan agad ang layunin mo. Maaaring may hindi sang-ayon sa'yo, pero kung panatag ka sa intensyon mo, ituloy lang. May kalakip na lamang ang mga kilos mo ngayong araw, at kahit abala ka, makikita ng iba ang sinseridad sa puso mo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Pisces ngayon ay mas emosyonal kaysa sa nakaraan. Ramdam mo ang galaw ng damdamin ng mga tao sa paligid, kaya't madaling makiramay, makadama, o madala. Sa trabaho, kahit pagod, kaya mong lumaban basta may inspirasyon. May ugali kang nagbabantay tahimik, pero kapag may mahal ka sa buhay na apektado, ikaw ang unang tatayo. May kabigatan sa loob pero hindi mo ito ipinapakita, mas pinipili mong tumulong kahit ikaw ang may dalang problema. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat.